O, pagkatapos ng usapin dengue. Bagay, tama rin tong observation nila sa ating mga taga-subaybay. Nung panahon kasi ng pandemya, talagang lahat eh, kung pwedeng linisin, pati, bub- pwede pati bubong ng bahay, Andoy. Pati pasamano. Eh, ginagawa natin sa katawan, napakaingat natin. Lagi tayo may daladalang alcohol at uh, kung ano pa man. After ho kasi ng pandemic, parang wala na ho. Duma- parang <laughs> bumalik ho sa dati. Okay, siguro yung pagiging maingat, malinis sa kapaligiran, wag ho nating pababayaan po yung mga kapuso. Naranasan na ho natin kung paano tayo dumaan sa pandemya. Eh, wag na ho nating hayaan na kung ano-ano mga karamdaman pa rin na makaapekto sa ating pamilya. Lalo na ho sa ating mga paslit, mga bata, oh, ng mga anak ho, mga kapuso. Punta ho muna tayo ngayon sa usapin ng pagkain. Oh, dahil namalengke ho kahapon. Okay, yung dati kinikwento kasi nag three eighty na eh. Bumalik uli sa four hundred. Sabi ko, ano ba nangyayari? Ba't ganyan ang presyo ng baboy? Eh, yun daw ho kasi dala sa kanila ng kanilang supplier. Magkaalaman nga ho talaga tayo, pinag-usapan ho kasi M S R P sa darating na mga araw ho sa karneng baboy eh. Ang Executive Director ng Samahang Industriya sa Agrikultura o SINAG, si Sir Jayson Cainglet. Sir Jayson, kumusta ka na? Magandang umaga sa iyo. Nakapamalengke ka. <laughs> Nakapamalengke ka ba ngayong weekend?
<laughs>
Nagulat naman ako. Akala ko bumaba na. May, meron na ngang M S R P pinag-uusapan. May nagtaas pa rin ng sampu hanggang dalawampung piso ang kilo ng kasim. Hindi tuloy ako bumili ng liempo. Ayoko na, baka mas mahal.
Good morning po, uh, Ka Orly, at sa lahat po ng uh, nakikinig sa kanilang programa.
Mm-hmm. Ano ho bang monitoring ho ninyo? Saan ho ba talaga nanggagaling itong patuloy pa rin pagtaas kahit na may bantanaw ng M S R P sa karneng baboy, Sir Jayson?
Opo, uh, yung mga pork producers po, nung, nung nakaraang araw lang, uh, nag-meeting uh, para mag-survey lang sa mga presyo, talagang hindi po tumataas sa bahagi ng mga magbababoy. Yung farm gate natin, Ka Orly, uh, mula two forty hanggang two fifty, may two thirty pa nga. Kaya po talagang hindi sa, uh, kumbaga, bahagi ng mga uh, hog raisers, uh, talagang lag, yung paglabas sa farm gate hanggang makarating sa palengke, nandun po yung dapat masilip. Uh, kaiba sa bigas, Ka Orly, ang baboy kasi hindi naman masyadong marami ang pinagdadaanan yan. Paglagpas sa baboy, mga dalawa, tatlo lang, minsan dalawa lang talaga kasi yung biyahero, siya na rin yung nagkakatay, siya na rin yung nagbebenta diretso sa mga retailers.
Mm.
Kaya po, dalawa, tatlong kamay, uh, masyadong malaki po. Sabi niyo, four twenty, four fifty. Kung nasa two fifty po yung farm gate, plus one hundred po, malaki na. Masaya na lahat. Dapat po eh, hanggang lang sana yung uh, magiging presyo sa ating mga palengke.
Mm, pero nitong mga nakaraang araw, may mga naririnig ako na kinakapos daw talaga, o nawawala ng supply, ubusan ng supply. Meron pa rin daw mga naapektuhan daw kasi ng, uh, ng, ng sakit o nung uh, kung anumang salot yung dumapo sa kanilang uh, uh, ba- mga babuyan. May ganun pa bang mga report? Kulang pa ho ba talaga? Wala, Kinakapuso ba ng maibebentang baboy ang mga hog raisers?
Uh, tama po, uh, tayo naman ay talagang nasa, kumbaga nasa pandemya pa ng A S F, ano, kung kumbaga sa tao may COVID tayo, sa yung baboy hanggang ngayon, tinatamaan pa rin po talaga ng African Swine Fever, pero yan naman po ay napupunuan ng mga imported na uh, baboy.
Mm.
In fact, uh, Ka-Orly, yung ating uh, pork imports, nasa thirty percent na ng ating consumption, nasa thirty-five, forty percent. Last year, almost forty percent ay, or forty-five percent galing sa imported.
I- ilang, ilang porsyento, paki, pakiulit na po Sir uh, Jayson, napu, naputol ko kayo na ilang porsyento ngayon ng ating uh, pork supply ang imported?
Nasa forty-five to fifty percent na po ang at uh, kaya ba, mataas po talaga siya.
forty-five to fifty percent na ba? Mataas na yan. Oo.
Kaya sinasabi natin, hindi siya, hindi usapin ng kapos o kulang dahil mismo po yung ating mga cold storages, sa mismong monitoring ng gobyerno, naglalaro siya between ninety million kilos to one hundred kilos linggo-linggo. Ibig sabihin, may pumapasok, may lumalabas, pero hindi po bumababa yung yung ating kumbaga stocks, ano. Yan po ay yun lang sa mga accredited. Hindi pa dyan kasali yung hindi na monitor ng gobyerno. Alam natin, mas marami yun. Kaya kung sa supply po, hindi siya dapat maging dahilan para magtaas ng presyo dahil ilang taon na tayo nasa A S F, hindi naman po nagbabago yung ating uh, sitwasyon sa mga ating stocks at mga pinagkukunang baboy.
Hindi ko lang hindi ko lang maunawaan. Baka baka kayo pwede niyo i-explain, Sir Jayson. forty-five to fifty percent ng ating pork uh, supply, ibig sabihin na available ngayon sa ating market ay imported. Imported na mababa ang taripa at maaring nabili sa murang halaga, pero ang presyo nila parang nakikipag-compete rin sa local uh, meat na three eighty to four hundred. Parang parang unfair yata ito. Actually, iba, mas mahal pang araw eh. Lalo na kung bibili mo sa grocery, wala kang makikita three eighty doon, four hundred pataas daw. Minsan may five hundred, may six hundred pa. Parang unfair.
Tama po, ah. Tama po, pareho sa bigas. <laughs> Ka-Orly, wala tayong nakikitang imported pork price o local pork price kasi magkahalo na siya. Ang Pinoy talaga, sa, kahit anong gawin nila sa mga imported, talagang pinapatronize yung local eh. Dahil gusto nila nila sariwa, yung fresh, bagong katay. Makikita naman talaga kung, eh, kung sa palengke, talaga hindi siya makakapag-compete dahil local yan. Unless po, marami sa ating mga nagbebenta, lalo sa madaling araw, hinahalo talaga yung imported, ano?
Oo.
Nilalagyan ng dugo, tinutunaw siya, kumbaga tinutunaw yung frozen. Tapos binibenta ng, kumbaga, ay local pork. Yung, yung, yung po yung nakakalungkot. Kaya wala kang makita imported pork price. Lahat halos ay sa, sa, sa presyong lokal na.
Oo.
Kasi po kung imported, three hundred, two fifty, pa-, maibebenta mo dahil mura, mura lang naman nabibili ng imported yung, ah, importers yung mga baboy dahil nga binababa yung taripa.
Okay. Sir Jason, may meron pa akong dalawa hanggang tatlong katanungan. Okay lang ba na mag-redial kami? Uh, i-adjust na namin. Sige, pakikuha yung signal, uh, yung, yung cellphone, sorry. <laughs> Ba't ko kunin signal? Yung telepono. Okay. Uh, redial tayo. Dahil may mga dalawa, tatlong mahalagang balita pa tayo pwedeng uh, itanong kay, ano, eh, kay Sir Jason. Nawawala-wala kasi. Na, na, naririnig mo, Andoy? Oo, okay. Tapos bigla mawawala. O parang dinadaanan ka ng ipo-ipo. May lalakas, may hihina. Samantala, ito ho muna, hindi magandang balita para sa mga kapuso ho natin na paubos na ho yung <laughs> kanilang gaas o kung ano man ang kanilang kinakarga sa kanilang mga sasakyan. Uh, may uh, inaasahan daw ho kasing dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ho sa Martes. Tama, nung Biyernes to, binanggit ng D O E, oil price hike. Uh, forty centavos hanggang sixty centavos ang inaasahang dagdag presyo kada litro ng diesel. Habang fifty centavos hanggang seventy centavos naman ang posibleng dagdag presyo kada litro naman ng gasolina. Anong ibig sabihin po nito? Eh siyempre, dagdag na naman sa sakripisyo ng ating mga tsuper ng mga pampublikong sasakyan. Yung tumaas nga ng twenty centavos pala, Andre, kada litro. Masakit na raw sa kanila. Oo, dahil uh, oo, eh, mga nasa five hundred to six hundred din ang katumbas nun sa buong araw na binabiyahe po nila na mawawala.
Buena Manong Balita.
Mababawas yun sa iyong inuuwi, sa iyong misis para pandagdag kong pambili ho ng uh, mga oo, ng uh, maaring uh, bigas o ulam. Okay na ba? Subukan natin sa remote one. Okay, sige. One more time, Sir Jayson Cainglet. Sir, good morning po muli sa inyo.
Ay, opo, good morning ulit.
Yun. Ayan, napakaganda.
Pasaya yun, mas maganda signal.
Para lang tayo magkatabi. Pakurot nga. <laughs> Sir Jason, eto, binabanggit ninyo, eh talagang yun ang malungkot.
<laughs>
Pati sa mga grocery, talagang napakamahal, hataw eh. Kaya alam, bakit parang kinakailangan ganito ang mangyari? Uh, dapat ba talaga na kung merong uh, kalayaan na magtakda o magpresyo sa mga retail, eh sosobrahan naman ito at uh, hindi naman makatwira para sa kanilang mga parokyano. Parang wala tuloy matakbuhan yung ating mga consumer pag ganyan po ang takbuhan sa retail.
Mm. Opo, ang, ang tingin natin, ah, akala siguro nung iba, nakapokus lahat sa bigas, kaya yung usapin sa ibang mga, <laughs> oh, yung usapin sa mga,
Isa pa yan. Oo, sa, sa iba, sa iba sila bumabawi, tama.
oh, ah, sa iba bumabawi, tsaka baka ang pa-, ang tingin ay hindi naman napapansin, ah, bumabawi sa, sa baboy. Ah, masyadong malaki yung tinaas ka, Orly, kasi talaga magugulat ka bago mag-New Year, nasa three fifty, three sixty, biglang sumipa ng may four fifty pa, four eighty. Kumbaga po eh talagang nanubok, ano?
Mm.
Nanubok na tingnan kung meron bang magrereklamo o may makakapansin. Eh, pansin na pansin naman po natin at uh, natutuwa naman tayo mismo ang D A. Siya mismo ang nagsasabi na may, may paglalabis sa presyo ng baboy sa mga nakaraang araw at linggo.
Mm-hmm. Meron pang balita na dapat pa raw dagdagan ang imported na pork para matugunan yung kakulangan ng uh, local pork. Parang,
At tayo naman sinasabi, sinasabi natin ka Orly, sapat naman at may, wala namang pumipigil sa mga importers na magpasok ng baboy.
yun.
Kaya hindi sana gawing panakot yung kulang at may shortage dahil yun po yung nagiging hudyat para magtaas ng presyo sa palengke. At sinasabi natin, uh, batay sa datos, batay sa mga alam natin na kaganapan sa industry, uh, nako-cover ng imports yung local at, at sobra-sobra pa nga dahil punong-puno po itong mga cold storages. Uh, wag lang gawing dahilan o panakot po yung shortage para i-justify na bakit mataas yung presyo sa palengke.
Parang hindi ko mawari kung kulang pa yung ginagawa ng ating pamahalaan eh. Kung meron ba dapat silang asikasuhin. Lalo din dun sa pagtukoy dun sa mga nananamantalang mga trader at pati retailer na rin po na yan ang problema kung kaya mahal po ang mga presyo ng bilihin.
Ang, ang sa atin naman, lagi nila sinasabi, meron daw kartel, meron daw hoarder, may profiteer. Kung meron talaga silang ebidensya, wala namang, dapat kasuhan, pero kung wala, eh, ma- ma- mahirap din po dahil yung sa bahagi ng mga ibang retailers, kinakabahan sila, eh, hindi naman talaga sila yung nagsasamantala dahil sila yung huling patong, eh, kumbaga <laughs> marami nang pinagdaanan bago napunta sa kanila. Sila yung nakikita ngayon na sinasabing may mga pagsasamantala.
Mm.
So, maganda po talagang simulan ng gobyerno dun sa source. So paglagpas sa farm gate, paglagpas sa bukid, o landed cost yan kung imported, dun, dun nila simulan yung uh, pagpagtingin sa presyuhan. Kawawa rin naman po yung retailer at uh, kahit yung industry, ayaw nating may sinasabing may kartel, may hoarder. Kung merong ebidensya, kasuhan nila. Pero kung wala, uh, eh, tingnan nila kung nasan talaga yung nagpo-profiteering ano, o yung nagsasamantala.
Mm. Kung merong N F A para sakasakali may food emergency ay may makukunan tayo ng murang supply ng bigas. Mukhang dapat din sigurong tingnan kung meron na rin tayong ganitong uri ng hakbangin sa panig ng karne ng baboy, karne ng manok o karne ng baka, lalo na sa mga gulay. Sa tingin ninyo, Sir Jason?
Ang, ang baboy kasi, Sir Orly, diretso siya. Hindi kamukha ng palay, bigas, pwede mong i-imbak. Yung ating livestock po ay pagkalabas sa farm, diretsong katayan eh. Kaya po, hindi naman tayo nag-i-imbak sa mga cold storages.
Mm-hmm.
Yun, yung mga importers ginagawa. Tsaka, mas gusto natin yung sariwa. Kaya naman talaga kung gusto ng gobyerno bawasan pa yung kamay, sila mismo ang mamili sa...
Yan. Halimbawa, uh, magkausap sa ang, uh, may mga masisipag na mga opisyal ng D A na may kilalang mga hog raiser at magbungkahi na, sige nga, subukan natin, bilhan niyo ako ng limampu, isang daang mga baboy at ang, ang D A ang magbebenta sa murang halaga. Hindi ba sa mga mangyari yun?
Um, maganda po, pero ang kinakailangan natin sa ganyang mga usapin is talagang kumbaga triple A yung slaughterhouse at uh, yun yung kumbaga ang nagpapatakbo ay public, ano? Ang karamihan ng ating slaughterhouse po kasi private eh.
Mm. Sila na rin, sila na rin nagsusupply.
Opo, papa, privado yung slaughterhouse, siya rin yung minsan may-ari ng palengke.
Oo.
Kaya nandun po yung kumbaga concentration.
Mm.
Kung makakapagtayo tayo ng mga public uh, slaughterhouses, mas maganda po yun para mismong gobyerno kasama ang L G U. Uh, susi kasi po dyan, uh, Ka-Orly, yung mga L G Us. Sila na yung magmo-monitor at magbebenta kasi yung mga palengke, yun ang control nila. Ang, ang, unfortunately, ang D A, wala siya talagang control pagdating sa mga palengke, kaya kinakailangan niya ang D T I, ang L G Us, para po sa monitoring at enforcement.
Mm. Kaya siguro yung pinag-uusapang M S R P, okay lang siguro yun sa tingin niya, Sir Jayson, sa karne.
Opo, opo, kahit two weeks ago sinabi natin kailangan mag-M S R P dahil nga masyadong mataas yung nakikitang presyo. Mag-uusap po kami uh, in uh, two days ng D A, lahat ng stakeholders, including mga retailers po, ano, pati importers ata, sasam, para magkaalaman po kung saan ba talaga. It, it, it's, it's a good first step para malaman ng lahat kung bakit ganun kataas yung presyo. Bagamat alam ng lahat talaga na hindi dapat umaabot sa three eighty o four hundred yung presyo po ng baboy ngayon.
Nakakalungkot, ang nakakalungkot actually sa retailer dahil uh, kung sakasakaling inaakusahan sila ng pagmamanipula ng presyo, ibig sabihin makukuha nila ng mura, bebenta ng mahal, sila mawawalan din naman ng parokyano eh, Sir Jayson eh. Hindi bibili, hindi bibili ng karne sa kanila yung mga suki nila, mabubulok lang yung karne, lugi sila ngayon.
Opo, tsaka yung tama po, yung, yung kaya alam natin hindi sa retailer kasi ang mga alam nating mga nasa palengke, yung mga vendors dyan, dati-rati, dalawa, tatlong ulo. Ibig sabihin, ta, uh, ang bab- yung mga sabit ulo, yun ang nabebenta.
Marami.
Pero ngayon po, isang ulo, isang buong baboy, hirap na hirap nang ibenta.
Oo.
Dahil nga po, alam nila may threshold eh, yung, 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 yung pagbili ng mamamayan ng, ng mga pagkain ngayon.
Hmm, dahil mahal.
Lalo nang mahal. Mahal lahat, mahal bigas, mahal ibang, ibang mga pagkain binibili. Kaya po kahit sila, kung kaya nilang ibaba, ibababa na nila kasi mas makakabenta sila kung mas mura kaysa itong mahal.
matumal ang bentahan sa, sa palengke.
Nakakalungkot lang, kinakailangan pa natin pag-usapan itong ganitong problema. Ito mga ganitong problema, bagay ito ng nineteen fifties, nineteen sixties, Sir Jayson. Yung sa uh, uh, usapin ng food security. Luma, dapat ito matagal, matagal ito pinag-usapan, hindi ngayon maririnig natin sa tao, sa ngayong dekadang twenty twenty na alam natin marami na dapat na pwedeng ginawa at nagawa ang pamahalaan.
Opo, eh, ma- ma- yan, yan, yan nga po yung bumungad sa taon natin, ano? Ah, nag, nagsimula sa kamatis, sa itlog, sa sibuyas, ngayon naman, <laughs> ngayon naman baboy.
Oo, nilalaro-laro. Sisimulan tayo, sisimulan tayo sa sahog hanggang <laughs> hanggang doon na sa pinakalaman ang nangyayari.
<laughs> na, na, opo, nauna tayo sa ano, sa bigas at sinangag, tapos mga mga pansahog. Ngayon naman eh bumabalik sa usapin sa baboy. Y- yun nga po, so we're hoping na talagang uh, itong mga pagpupulong uh, in two, in two, three days, uh, matukoy talaga ng gobyerno at uh, ang, ang industriya naman po, uh, lalo ng mga hog raisers natin, eh kung pwede niya magbenta ng palugi, <laughs> gagawin natin.
Mm-mm.
Kaya pag nagbenta ka ng palugi, eh, wala rin mangyayari sa kanila.
Mm-mm. Uh, ulitin ko lang, magkano balita ninyo sa presyo ng karne uh, sa farm gate?
Ang farm gate po, two forty to two fifty.
two thirty.
Uh, two thirty, kahit po sabihin natin two fifty, yun, yun na yung uh, nasa mataas na presyuhan, dapat po sa three fifty lang kasi plus one hundred yung...
Oh, may two thirty pa kanyo. Oo. Kasi nung nakaraan, nakausap ko yung ano, yung yung namamakyaw ng baboy, uh, retailer. Eh ang ang nung ano, kinikwento niya, nag-iikot kasi sa Batangas eh nung nakaraan linggo. <laughs> Naghahanap na mab- ma- ma- mabibiling uh, mga baboy. Abe, ang turing daw sa kanya two eighty hanggang three hundred. Eh, hindi niya malaman ngayon kung paano presyuhan ito sa palengke pa pag nagkataon.
Ah, ah parang uh, kung, kung galing sa farm mismo, wala naman po two eighty tsaka three hundred kasi kahit ang mga hog raisers, alam niyang hindi siya mabebentahan pag uh, tumaas pa. At usually ang tumat parang pala yan, ka Orly, ang tumatawad naman hindi ang mga magbababoy kundi mga biyahero.
Ah, ganun ba? Ang mga biyahero ang nagtatakda ng presyo talaga minsan, ano?
Maghi, uh, uh, hihingi pa ng less three, le, kung kumbaga eh, kung pwedeng tumawad pa, tatawad at tatawad sila.
Hmm. Tama po.
Kaya hindi po sa bahagi ng magbababoy yung nagtataas ng presyo hanggang two eighty. Opo, hanggang two fifty po talaga ngayon ang, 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 ang bentahan.
Mm. Okay, napakahirap daw kasi mag-alaga ng baboy ngayon. Yung feeds ay mahal. Tama ba yan?
Opo, yung mga mahal ang feeds, tapos nag, nagagawa ka ng mga biosecurity measures, talagang uh, marami kang bibiling mga, kumbaga, para ma- disinfectant, kumbaga, ng COVID na sanay tayo.
Kagamitan. Ah.
Sabi nyo nga kanina, sa, sa alcohol, sa, sa pagbababoy ngayon, parang gano'n ang ginagawa kasi nga, uh, hawa-hawa sa A S F, kaya talagang triple na pag-iingat po ang ating mga hog raisers. Talagang gumagastos sa mga disinfectant, sa mga P P E. Naka-P P E po yung ating mga <laughs> magbababoy sa loob ng mga farms parang panahon ng COVID. Kasi nga, para hindi mahawa yung mga baboy sa A S F, uh, talagang doble-doble pag-iingat po.
Mm-mm.
Talaga, kaya tumataas po ang, ang, cost to produce, pero hindi naman po dapat umabot hanggang four hundred yung presyo ng baboy.
Alright. Oh, Sir Jayson, again, maraming salamat sa mga binahagi ninyo sa ating palatuntunan. Sa ulitin, sir, at mabuhay po kayo. Have a nice weekend, Sir Jayson.
Ah, opo, salamat sa pagkakataon at uh, happy Sunday po sa lahat.
Si Sir Jayson Cainglet, Executive Director po ng Samahang Industriya sa Agrikultura o SINAG, ang inyo po napakinggan. six forty-six na ng
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.